Dismayado si Arabel sa natanggap na labing limang libong pisong ayuda. Kulang na kulang daw kasi ito. Isa siya sa libu-libong magbibigas na benepisyaryo ng fifteen thousand pesos cash assistance ng gobyerno matapos ipag-utos ang pagbebenta ng forty-one at forty-five pesos per kilo ng regular at well-milled rice.
fifteen thousand lang po yung ibinigay sa amin, pero dalawa po yung chinek nilang pangalan. Kasi dalawa nga po yung business permit namin, dalawa yung pwesto namin, dalawa yung nagtitinda, ganyan. Kaya nagtaka nga po kami, ang sabi po sa amin, pag-aaralan.
Kwento naman ni Javier na magbibigas sa Kamuning Market, ilang tindahan ang nabigyan ng ayuda kahit walang bentang forty-one at forty-five pesos na kada kilo. Ang iba pang araw nabigyan kahit tumigil ng magbenta ng bigas. Sabi ng Social Welfare Department, nakabase ang payout sa listahan mula sa Trade Department. Nasa fifty thousand hanggang sixty thousand daw ang inaasahang makakatanggap ng subsidiya.
Tayo po dito, tinap lang as uh, paymasters. Parang kahero, kahera lang po talaga tayo dito. But then the list po talaga, uh, D T I po. At kami po, we submit to their expertise.
Nasa five point five bilyong piso ang pondong nakalaan sa subsidy program.
Sa tingin namin, uh, we're very confident that we can provide yung assistance doon sa ating mga nangangailangan na rice retailers.
Dagdag ni D S W D Assistant Secretary Romel Lopez, posible rin daw mabigyan ng hanggang limang libong piso ang mga may-ari ng sari-sari store na nagbebenta ng forty-one at forty-five pesos na bigas. Inaayos lang daw muna ng Trade Department ang final guidelines ukol dito. Target ng gobyerno na matapos ang pagbibigay ng subsidiya sa September fourteen. Bago ang ban sa pamamahagi ng ayuda, bago ang Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three. Pero pakiramdam ni Arabel, sila ang naiipit sa pagitan ng gobyerno at ng mamimili.
Kami po yung inaaway nila. Bakit daw nakuha na namin yung ayuda pero wala yung bigas naman daw na kailangan nila wala dito sa ano namin, sa pwesto namin. Hindi naman po ganun karami yung lumalabas.
Paliwanag niya, nasa pitong sako lang ang kayang mabili ng kinse mil na ayuda. Gayong halos dalawampung sako ang karaniwang naipapaubos niya kada araw.
Ah, mas mainam po kung tatanggalin na po yun. Hindi na nila papakialaman yung pagpepresyo namin kahit papano kikita po kami. Mababawi namin yung gastos namin sa araw-araw.
Ba sa palengke o nauubos na kaagad?
Ganito rin ang panawagan ng grupong Bagong Alyansang Makabayan. Dagdag pa ang pagbibigay ng subsidiya sa mga magsasaka, pagpapatigil sa importasyon at pagbasura sa Rice Liberalization Law.
Ang ginagawa kasi nila, temporary solution ito, tapos ang ipapalit naman nila, mas malala, importation. Anihan ngayon eh, no? Ah, kailangan ng mga local producers natin ng support para madala yung kanilang produkto sa pamilihan at maging mas mababa ang presyo.
E J Gomez, C N N Philippines.